Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Suspendido ang klase sa lahat ng pampubliko at pribadong preschools, elementary, high school at senior high school levels dito sa probinsya ng Oriental Mindoro ngayong araw ng Miyerkules, April twenty-four. Bunsod dyan ang matinding init ng panahon. Sa bisa ng Executive Order Number eleven na ipinalabas ni Oriental Mindoro Governor Humerlito Dolor, ay deklaradong suspendido ang face-to-face classes mula preschool hanggang senior high school sa public at private ngayong araw. Basihan nito ang Heat Index Monitoring and Forecast Information ng D O S T Pag-asa na may petsang April twenty-two, twenty twenty-four na sinasabing sa darating na April twenty-four o ngayong araw ay inaasahang aabot sa forty-two degrees Celsius ang heat index sa Calapan City, Oriental Mindoro, na kung saan ang ganito katinding damang init ay nasa danger category. Ayon pa sa D O S T Pag-asa, mataas ang tsansa na ang sobrang mainit na panahon ay magdulot ng iba't ibang heat-related illnesses and adverse effects tulad ng heat cramps, exhaustion at heat stroke. Ipinapayo rin sa lahat na limitahan ang pananatili sa labas, uminom ng maraming tubig, iwasan ang pag-inom ng tsaa, kape, soda at alak, gumamit ng pananggalang sa init tulad ng payong at sombrero at magsuot ng damit na may mahabang manggas tuwing lalabas. Iminumungkahi rin na gawin ang mga heavy-duty activities sa maikling panahon lamang. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B C M N Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po sa himpilan ng Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Sa